Hanggang dito na lang, nagmamahal, kable.
So, eto na lang yung konting kembot na lang yung...
Sumulat. Ang galing ng kable niyo, marunong sumulat, ha?
Mayor!
Mayor!
Anong ginawa niyo? Mayor!
Ano? Bakit nyo nilaki yan? Buksan nyo yan.
<laughs> Uy.
Iinom ako.
Uy, ano yan?
<laughs>
Asan yung mga bata?
Anong ginagawa mo dyan? Put your hands up in the air! Put your hands up in the air!
Rep yan, rep.
Ah, rep ba yan?
Rep. Oo.
Uy, pangalawang beses na tayo nakakakita ng rep na nakahiga, ah.
Ba yan? Ba't nakahiga?
Oo. Rep na napagod.
Kuya, upo ka.
Bali, ayan, ito na tayo.
Eto na tayo.
Bali, hi.
Kuya Bernard.
Upo ka muna, misis.
Tama ba, Bernard?
Opo.
Pasensya ka na, hindi na tayo umabot. Oo.
Ano nga trabaho ni Kuya Bernard?
Oh.
Anong trabaho mo?
Siomai vendor. Nakikita niyo po yung cart ko. Yan lang po sa bangketa.
So, andyan na rin yung bahay nyo?
Doon na rin po. <laughs> Hindi naman po sa beach yung cart. May,
Yun.
Malapit lang. Pwede bang yung bahay nyo na papuntahin nyo rito para makausap
O, konti.
Dali natin dito.
namin kayo na maayos?
Oo.
pwede lang eh. Yung cart pwede.
Kuya Bernard, okay lang kung tanungin namin, yan bang paglabo ng mata mo, napansin namin kasi, ano yan, totally blind na ba yan?
Hereditary. Nakapagtrabaho pa ako nung bata-bata pa. Nung 2019, bumigay na.
Ilang taon ka nun?
48.
Ba, na medyo may edad rin, 48.
So wala na siyang nakikita ngayon?
Pintosa po yung sakit ko habang tumatanda.
Wala na. As in, zero na talaga, wala ka na nakikita.
Aninag, aninag.
Lang. So kayo, Mang Sir Jose, hindi ko na kayo nakikita po.
Wala na. Parang gilid na lang.
Kahit akong liwanag, meron pa rin mga liwanag.
Hindi na lang. Wala na po. Parang pag na lang, usok na lang.
Wala na rin.
Ah, ay, yung mga
Parang pag na lang daw, parang.
Paano siya nakakapagbenta ng
Dabarkads po sa studio.
Ando po sila, bossing.
siomay?
Opo. Hello po, bossing.
Ay, hello po.
Paano daw kayo nakakapagbenta ng siomay?
Siyempre, ano lang, kapa-kapa, gamay na lang. Saka itong asawa ko, siya ang katulong ko, siya yung nagtitinda. Ako yung tagabalot.
Alam mo,
Magkano po yung siomai nyo?
Ang 5 pirasong pork, 30, 30, 35. Ang pinakamataas, 48, yung big siomai.
Ah. Ay.
ikaw na nagbabalot. Ilang taon na kayo nagtitinda ng siomay dahil kabisado mo na siyang ibalot eh.
Oy, ano, bali, kasama ko pa yung tatay ko noon, bali, mga 10 years na.
Ah, saan po ang tatay nyo na ngayon?
Wala na po siya eh.
Ah, hindi yan. Hindi, Mayor, Mayor.
Hindi yan, hindi yan.
Hindi siya yun!
Hindi yan.
Ay, sorry, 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 sorry.
Hindi po. Mali.
Sorry, pero kuya, kagaya mo, isang ama. Alam natin, ang isang ama, lahat ginagawa yan para sa pamilya. Pero kagaya mo, nagkaroon ka ng karamdaman o sabihin natin parang kapansanan ba ito? Ano, nagkaroon ka ng ganyan. Paano mo pa kayang itaguyod ang pamilya? Hanggang saan mo gagawin to?
Hanggang sa kaya, kasi lakasan ng loob. Hindi pwedeng sabihin mo sa mga anak mo, ayoko na, suko na ako. Kayo na wala. Siyempre, hanggat kaya kong kumilos, ayoko naman maging pabigat sa pamilya.
Yeah, siguro.
Magtinda.
Si Mrs. Mrs., kamusta kayo? At si Kuya naging ganito na ngayon.
Okay lang naman po. Kailangan magsipag.
Ano po bang may trabaho po ba kayo?
Ganon din po. Magkasama po kami.
Tumutulong sa pagsusiomay.
Vendor po. Opo.
Pero ilan na po ang anak niyo ba'y malalaki na?
Tagabalot.
Po, dalawa. Yung pinakabunso, 8.
Opo.
Tapos yung isa, 14.
Ba, maliliit pa ang mga bata.
Maliliit pa kami nag-ano.
Medyo mahaba-haba pa.
Papangkali.
Anong lagi niyo sinasabi sa mga anak ninyo?
Mag-aral na mabuti. Huwag sayangin yung oras na ano. Basta pag-aral na lang sila. Yun na lang isukli nila sa ginagawa namin.
Oh, medyo mahirap, pero sana mag-improve pa yung siomai, maging restaurant na yan. Kaya maging pabrika na kayo ng siomai, no?
Kilala na po kami <laughs> ngayon dahil sa inyo.
Nabanggit niya, hereditary daw. Kanino niya naman, ah?
Oh. Opo. Kanino naman, ah?
Sa mother's side po, sa nanay ko. Ganito rin po yung sakit ng nanay ko. Pigmentosa.
Retina pigmentosa.
Okay, sige. At bigyan na natin ng regalo si Bernard.
Ito, Kuya Bernard, ito muna yung regalo namin sa'yo. Happy Father's Day. Unang regalo mo, Galing ito sa Hanabishi.
Happy Father's Day. Meron po kayong mosquito trap with Michael Jackson.
<laughs>
Multi-cooker with monitor.
At meron kayong ice maker with <laughs> Hanabishi, kapatner ng mga practical na nanay for 35 years. Subok na rin niya ni
Bossing!
Iyon o, at dagdagan pa natin ang premyo. Another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos from TNT.
Katropa, may sulit na ang TikTok na ngayon. Yan ang new TNT TikTok Saya 50. May 3 gig na, may Anitex pa. Lahat yan for 3 days. Iba talaga ang TNT. Kaya,
mag-load na!
Dagdagan pa natin ng 5,000 pesos plus grocery items. Galing naman ito sa Pure Gold.
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo at sa kalidad, hindi kadihado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold,
always panalo! Dagdagan pa natin ng 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Regalo mula naman ito sa Dr. S1 Soap Super Soap with Moisturizer.
Mga Dabarkads, araw-araw natin iwasan ang pimples with Dr. S1 Super Soap with Moisturizer.
Dagdagan pa ulit natin ang 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Galing naman ito sa
CDO Ulam Burger. CDO Ulam Burger, may beefy bango at sarap na sigurado magugustuhan ng buong pamilya.
Sa halagang 12 pesos lang per piece, afford mag-beef with
CDO Ulam Burger.
Another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Galing naman ito sa
Birchie Fortified.
May lakas depensa plus, kaya ito buhos ang nutrisyon at pagmamahal with
Birchie Fortified. Meron pang 5,000 pesos at regalo mula sa Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Try nyo na ang new long-lasting bango aroma ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para hindi na maganda,
aroma ganda. At ito ay
bumili na sa inyong mga suking tindahan.
At dagdagan pa natin another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Mula naman ito sa
Bioderm Freshen. Bida ka sa freshness, basta Bioderm Freshen, mag-freshen up na with Bioderm.
Congratulations, Kuya.
Maraming salamat po mga sis. Lalo na kila Bossing sa mga crew host ng TVJ.
Salamat, salamat Bernard.
Maraming, maraming
Congratulations.
Okay, may mga regalo ka na. May 40,000 ka pa para pandagdag sa negosyo ng pamilya mo. Happy Father's Day. Tanggapin mo ang 70,000 pesos.
Oh!
50!
50, 60,
Ang taray.
At 70,000 pesos.
70,000 pesos!
Congratulations po.
Maraming salamat po, maraming salamat po.
Po, thank you po, Bossing. Eat Bulaga, TVJ.
Maraming salamat po. TVJ po, maraming salamat.
70,000 plus mga regalo. Congrats.
Maraming salamat po.
Maraming salamat at saludo kami sa iyo, kuya. Kahit ganyan ngayon, itinataguyod mo pa rin ang pamilya mo.
Happy Father's Day din po.
Happy Father's Day. God bless sa iyo.
Happy Father's Day po.
God bless.
Happy Father's Day, Bernard!